Hello guys, welcome to my vlog. So kain tayo ngayon guys. Kakainin natin ay nilagang baboy guys. Mainit ang sabaw with gulay. So itong kakainin ko for breakfast. I just came from work. So I'm excited to eat this food guys na ginawa ni Mrs. Okay, I'll see you. Hello guys, good morning. Ngayon guys, kakain tayo ng nilagang baboy with, di ko mapakita, nahulog yung sabaw, with pechay guys. Tama ba? Okay. Pwede din haluan to ng ibang gulay gaya ng patatas. Pwede din guys, bok choy. Ngayon guys, gutom na gutom tayo pero konti lang ang rice natin kasi ayaw natin tumaba guys. Kasi dun sa trabaho ko every night guys, kain ng kain kami. As you can see, nakascrub pa ako. At galing tayo sa <clears throat> 11, <clears throat> sorry, galing tayo sa 11 to 7, 15 na work. So, kain muna tayo ng gulay guys at karne, nilagang baboy kasi gutom na gutom na tayo at pagod tayo galing sa work. Konti lang kanin natin guys. Tapos, may toyo tayo. Yan. Para may konting lasa. Hindi nawawala guys ng toyo pagka kumakain ako. Pampalasa guys. Tapos may gulay. Yan importante. Minsan ang karne guys, pangsahog lang yan guys. Importante may gulay. Tapos, malaki natin baboy. Masarap yung may konti-konting taba guys. Yung liempo, masarap. Pag galing ako sa nights, I always have an appetite to eat kasi pagod sa trabaho guys. Kaya medyo malas ng boses. Madali lang maubos guys. Pag gutom, mga less than 5 minutes ubos na lahat. Sarap. Kain tayo.
Ito na guys ang aking brunch. So, yung aking umagahan, pati tanghalian sabay na guys kasi hindi ako kumakain sa tanghali. Ang next kain ko ay gabi na naman. Thank you Lord for the food. Solve tayo guys. Solve na solve. Till next time guys, bye.